Pwede bang ipa-rewind natin ang ating differential motor sa Pwede bang ipa-rewind natin ang ating differential motor sa ebike? Katulad ng ganitong ebike. Yan. So, ang sagot po ay hindi. Kasi siguro depende na lang sa galing ng nagre-rewind. No? Pero this time, okay, ito yung pag-uusapan natin. No? Pina-rewind na may-ari pero hindi na ibalik ang mga electronic um, spare parts natin. Hindi niya na ibalik ng maayos, hindi nakasuksok sa tamang suksukan at napabayaan ng mga transistor. Ayan o, ayan o, transistor yon. Tatlo yan eh. O, wala. Dapat nakasuksok yan doon. Okay, nakasuksok yan doon o doon. Yan, tingin mo, nasa labas lang siya. So, hindi pwede yan mga ka-ebike, no? Okay, tignan mo at base sa tingin ko, ang pagka-rewind dyan ay hindi talaga pwede. No, hindi ganun kaganda sa pagka-brand nyo. So, nasunog kasi yung motor nito, pina-rewind niya, pero useless lang din. Dahil hindi rin naman gagana yung ebike dahil di nila alam ang transistor na nagpapagana dyan. Kala nila, ilagay lang yan, okay na. Hindi nila alam, may effect yon kapag hindi nakasuksok yung mga transistor natin doon sa mismong suksukan niya. You know, yung mayroong ano doon, slot at ito pa, slot at slot din to. Tatlo yan, yan. Yan. So, nandyan lang siya sa labas, so hindi pwede yun. No? Kasi sinuggest ko kay customer na bumili talaga ng bago, no? So, ito na nga. Ito na ang kanyang bagong differential motor.
Amazing!
Okay. So, okay, wow. Brand new. Ganda. Okay, di ba? Wala na siyang problema. Tapos ang problema. Ayan ang bagong hub motor. Oh, sorry, differential motor. Differential motor. Ayan, oh. Ikakabit natin. Ito yun yung luma. Okay, so ito na yung bago.
Amazing!